Fifteen, twenty, thirty.
Panira naman yung mga ano kasi, traffic.
Ay, traffic.
Ate, sabi niya, sabi niya, wa, wa, one, twelve.
Traffic.
Narinig, narinig ko sa kanya niya.
Buti na lang asynchronous.
One, twelve.
Para gabi na tayo makaan.
Hmm.
Na tayo.
Na kaya ako sa asynchronous na
Kaya,
Mister, Mister.
Okay. Pupunta kami ng Taytay.
Taytay S M, Pansar.
Pancho.
kulay pula.
Yan, traffic.
Ating kilikili.
Asim kiligli!
<laughs>
Traffic.
Ang random mo password mo, te.
Ha?
Sino nag-password sa'yo nun?
Mama.
Ako si ate.
Sa ate rin ako.
Ay,
Magagasgasan yan, me.
akin yan. Ha?
Oo.
Ka-tricycle kami.
Ay, ma, yung water ko.
Mamaya, akyat tayo. Kaso lang,
Lagyan mo sa water fountain na malamig.
kaso lang traffic.
Be, madamig akin. Sobrang lamig.
Akin rin.
Ang dami akong ice cube na nilagay.
Antay tayo.
Di mo, di mo babasagin yan?
Ba't ko babasagin? Ang ganda ng camera. Tiga, ma.
Mabibigla ka rin yan, maano ka rin.
Tignan ko ba?
Wala siyang password.
Ah, tiga, ma.
Sabi na Mister Mister
Hanap tayo sa tulay.
Pumunta ba sila, Kuya at Tuti dito?
Hi, ilog!
Ah, lamig.
Dapat yun lang tayo ito, Bella eh. Pero wala namang skin. Sa ating, uh,
Kahit mabilis yung tricycle, naka, mabilis siya mag-focus.
ayan ata si
O tara, tara, pili tayo. Pili tayo ng pang-drive ni tatay. Dali kuya, alis ka na ah.
Ikaw naman. Hindi ako lalabas.
Ladies and gentlemen,
Ha? O, dali, pili tayo. Kasi, aray, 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 aray. <laughs> Ah! Pili tayo, pang-drive. Ayan, yan, pili tayo. Hanap tayo ng ito, okay.
ito, ito, ito.
Okay. Ah, ito nagustuhan. Tsaka andun pa, yung kulay blue. Kulay blue. Oh, hawakan mo na. Tsaka ano yung nagustuhan nila? Nabili din sa kabila. Asan na? Ito, ito siya. Maganda mamili ng kulay ng anak ko eh. Buksan mo, buksan mo dali.
May sign, may
Ha? Ayun, ano yung pink na yun? <clears throat> Bilisan mo ah. Ano itong pink na to? Oh.
Mama!
Ilabas mo. Ah, diba? Ganda ng kulay ng mga napipili ng anak. Okay. Okay.
Okay,
Okay
Alis na kami.
bye!
guys, bye!
Tapos na kami.
Bye-bye!
Punta na kaming S M.
True! True.
Aray, aray!
Ala, hala, boom, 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 boom.
Aray, aray, aray!
I want you in my room.
Mamay, ano yan?
Gala-gala lang kami.
Linggo kasi ngayon.
<clears throat>
Ano ba yun?
At saka synchronous.
Ay, asynchronous. My God.
Akala mo tutulungan kita sa synchronous mo?
Hindi.
Oo.
Tayo, labas na ako.
Hi, kuya.
Tutulungan.
<coughs> Hala, hala.